Miyerkules na pala guys, no? Ang maganda pagka ano lang, yung pasok namin ay, yun nga, kagaya ng pasok namin, di ba Monday to Friday lang. Ang bilis lang ng araw. Lalo dati nung wala pa akong Snoopy. Bilis talaga, ang bilis lang kasi pagka out mo, tulog, gising. Tulog, gising, parang ganun, ang bilis. Ito kasi nung Wild Dogs, ang dami nangyayari. Kumbaga after ng trabaho, sila pa. Punta ko sila ganun. Nagiging busy. Snoop! Snoop! Snoopy! Tara! Snoopy, tara! Luwa! Tara! Snoopy! Snoopy! Uy! Snoop! Psst! Snoop! Good morning. Buti hindi magalit yung mga wala guys, nakikita naman nila si Panda. Okay lang si Panda, pero nung nakita nila si Peanut dyan, dalawa na sila. Yun. Doon sila nag-ano. Ba't ang dami daw aso? Snoop. Parang kay Potpot yun nangyari dati. Hmm? Hmm? Natigil ang mundo namin pag naka-live na. Good morning. Maaga pa naman guys. 7 ano pa lang sa Pinas. Saglit lang naman tayo. Ayan, mag-end live na ako niyan. Lapit na. Snoop. Sarap siguro guys kung tatlo sila, no. Kunyari nandun pa kay tita yung dalawa. Punta-puntahan natin yun kasi yun yung magiging kalaro niya talaga eh. Kumbaga makakasabay niya. Masarap din nung may kasabay siya lumaki. Si ano, no, Shadow. Tsaka yung mini panda. Saan na kaya napunta yung mga yun? Ayun na, binugbog na. Tapang ni Snoopy nyo, oh. Walaban na, oh.
Gusto talaga nila sa tabi ko eh. Para ano eh. Okay guys, ang tapang ano yung Snoopy niyo, siya <laughs> na yung ano yung underdog na si ano eh, Panda oh. Siya na talaga yung aggressive eh. Okay. Ay, patay. Iiyak, iiyak. Pero lalaban. Seryoso ni Panda oh. Oo. Tapang guys. Uy, Snoopy, 2 buwan ka pa lang ah. Palabang <laughs> ano talaga oh. Okay, so, seryoso na, seryoso na. Sige na, sige na, sige na, laro lang kayo. Hindi ako intindihan. Panda. Nakikita ka ba ni tita? Baka mamaya nag-post na ng poster na nawawala ka. Nakikita ka pa ba? Ganda na mata ni Panda eh, no? Shoutout at the bench. Hindi ko alam kung saan ba galing yung mga pumuputok-putok na yun. Masayahin yan si ano, si Snoopy. Shh. Wala na. Alam niyo kung nasan yan. Nasa ilalim ng kubo nakahiga. So yun guys, 8:30 na, kailangan na. Ay, ito pala. Kailangan na natin itali ito. Snoop Dogg, tara na. Bawi ka na sa kanila. Kain na tayo, tapos tatali na. Ay, Roy. Isa pa daw, round 2, round 3, round 3.